Hi guys! So for today's video, samahan nyo nga po pala ako dito gumawa at magluto ng sinigang na hipon, the best Filipino food recipe syempre. Gusto mong matuto magluto, tara tapusin mo ang video na to. So guys, sa pagluluto po ng sinigang na hipon, so we need to prepare our ingredients. So meron po tayong hipon, meron din po tayong pechay, at meron po tayong kamatis at sibuyas. Syempre hindi mawawala dito ang ating sinigang mix na Knorr cubes. Ayan, so hindi yun sponsor guys ha. So i-ready na po natin itong ating mga ingredients sa pagluluto po ng ating sinigang na hipon. So first step sa pagluluto, syempre painitin po muna natin itong ating kaserola na paglulutuan po natin ng sinigang na hipon. So dito hindi po natin igigisa, so hindi po tayo magigisa for today's video kasi nga po sinigang na hipon ang ating iluluto. Dito ang gagawin po natin, lalagyan po natin ng isang basong tubig. Pagtapos ilagay po natin yung sibuyas at kamatis. So tatakpan po natin yon at pakukuluan po muna natin yon ng mga ilang minuto. Pagtapos ayan, prepared na po natin agad itong ating hipon, okay? At itong ating pechay na napaka-fresh. So bagong pitas pa lamang yan at bagong bili sa palengke guys. So yan, pagtapos pong kumulo na ang ating kamatis at sibuyas dito, and kumukulo na po siya dito guys. So next po natin na gagawin ay ilalaglag at ilalagay na po natin yung hipon po na iluluto po natin syempre. Ayan, no? So yan, mag-swimming na kayo dyan. Joke lang. So sa pagluluto po ng sinigang na hipon guys, akalain niyo yun, napakadali lang po pala magluto ng sinigang na hipon. Dito, tignan nyo nga po guys, wala pang mga ilang minuto, nagba-brown na po ang kanyang mga balat. Diba guys? Kaya napakadali lang po magluto ng sinigang na hipon. So kung mapapansin po natin, mabilis lang talaga iluto yung hipon na ito kasi papakuluan mo lang siya siguro ng mga ilang minuto, 10 minutes, luto na po itong ating sinigang na hipon. So pagtapos po niyan is tatakpan po natin and yan. <laughs> After a several 5 minutes, kumukulo na po ang ating sinigang na hipon. So i-prepared na po natin itong ating sinigang mix original. So ilagay na po natin agad itong ating Knorr Sinigang Mix Original upang mas manuot po yung asim, okay, at linamnam ng ingredients or ng seasoning po dito po sa ating hipon. Ayan, di ba guys? Napakadali lang po talaga magluto ng sinigang na hipon and talagang napakasarap po nito guys. Kaso nga lang, ang mahal po ng hipon talaga ngayong Disperas ng bagong taon guys. Kaya sa mga nagbabalak bumili ng hipon, ayan, <laughs> hinay-hinay po tayo baka mabutas ang ating mga bulsa. Charot! So yan, ayan, so tinikman na nga po namin dito yung sabaw. Ayan na nga po, napakasarap ng sabaw dito guys. Lasap na lasap ko dito yung asim at yung linamnam ng sinigang na hipon. So ayan, tignan nyo nga po dyan guys, kumukulo na ang ating sinigang na hipon and ready to prepared na po ang ating pechay na hinihanda. So napaka-fresh din po niyang ating pechay guys. So inilagay na po natin dito ang ating pechay dahil kumukulo na ang ating sinigang na hipon kasi madali nga lang po maluto yung hipon guys, kaya nilagay na po natin agad. So ang pagluluto po sa pechay is hot, hot cook lamang po guys. So iyan, idip, idip lamang po natin yung ating pechay para mas madali po silang maluto. Ayan, so lalagyan na rin po natin dito ng siling haba or siling kulay green. Ayan, para talagang sinigang na sinigang ang datingan. Siyempre hindi hindi mawawala yung siling haba guys, 'di ba, pagdating sa sinigang. So dito lalagyan din po natin ng konting patis ang ating sinigang na hipon. Ginagawa nyo rin po ba yun guys, na nilalagyan nyo ng patis yung sinigang na hipon? <laughs> Or sa amin lang po? So kasi sa amin, pag kami po ay nagsisinigang is nilalagyan po talaga namin ng patis. Ayan, diba guys? So yan, kumukulo na nga po ang ating sinigang na hipon and ready to prepared na po. Baka ready to eat na po ang ating sinigang na hipon dito guys. So papakuluan lamang po natin yan na mga ilang minuto. Ayan, so ready to prepared na po at pwede nang kainin ang ating sinigang na hipon dito guys. Nako po, ako ay natatakam at nagugutom na dito sa ating sinigang na hipon. Ayan na nga, binuhos na yung sabaw dito guys. Napakasarap talaga po ng sinigang na hipon na to guys. Nagugutom na po ako dito guys. Grabe. So try nyo na rin po magluto ng sinigang na hipon sa inyong mga tahanan guys. So maraming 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 salamat po muli sa panonood ng ating video guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Tara po, kain po tayo. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.